Hello mga guys. Maglalakad kami ng dalawa ng Mother Earth ko. Kasi mag-exercise kami, guys. Kailangan magpapawis ang mother ko. Sige, lakad, lakad, lakad tayo, mother. Para mapawisan ka. Gusto mo takbo-takbo tayo? <laughs> Say hi, mother. Say hi. Hi.
Hi. Hi.
Oh, si alert. Ayan, sige. Lakad-lakad tayo sa tarik ng init. Guys, 7:30. 7:30 yata may oras, no? 7:30. Yan, lakad-lakad tayo sa kainitan, mga guys. Para mapawisan ang aking Mother Earth. Kasi medyo nag-ano.
Ano talaga ito? Tangad to?
Oo. Yung walang iro, makatakot pag may iro.